Para sabihin ko, maging honest ako sa inyo, araw-araw na paggising ko, no? Masama pa rin yung nararamdaman mo.
Yung pong mga, yung pong mga taong ito, o uh, tao o mga taong ito na gumawa sa inyo yan, mga kaibigan niyo ba sila?
Katunying, ah, kung minsan matatanong mo, bakit? It's all about the position.
Hindi niyo ba pinagsisihan na tinanggap niyo tong pwesto na to?
Uh, ano po yun? Ah,
Tapatang may tapang. Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay B B M dahil uh, nagna-number one siya sa survey. Diretsahang tanungan. Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang, lab- ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan. Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa P D E A, ano po ba result?
oh.
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan. Eh, hindi ko ba masusuko?
Uh, delikado ito. Um, hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan, ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya. <laughs>
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa KomenTunying. Hello mga ka-tune in, kumusta po kayo? Si Katunying po. Natutuwa tayo dahil uh, nagkakaroon tayo ng tsansa na makakausap ng mga, sabihin nating mga pinakinabangan ng bayan sa mahabang panahon, pagkatapos bigla na lang nawala sa eksena. De ating uh, ibalik sa eksena. Binabati natin ang ating mga taga-subaybay sa Facebook. Nakakatuwa dahil sa malapit na tayong mag two point three million followers sa Facebook at saka sa YouTube channel natin na T I K T, Tune In Kay Tunying, ay nasa six hundred twenty-eight thousand na subscribers. Pwede nyo namang uh, i-like at i-share ang video na to para mas marami tayong uh, nagkakahuntahan tuwing uh, pumapasok po yung uh, araw ng linggo sa ating KomenTunying. Ang ating pong tinutukoy na nawala pero ibabalik natin ang dating P N P Chief, uh, General Oscar Albayalde. Sir, kumusta po kayo?
Oh, maraming maraming salamat sa iyo. Ah.
Salamat po ah, dahil sa pinaunlakan niyo yung uh, imbitasyon namin.
<laughs> Oo.
Kumusta na po ba kayo? Ilang taon na kayong uh, wala sa eksena? Para mga four years na, no?
Ah, almost four years na, Katunying.
Four years na.
Mahigit uh, tatlong taon na po nung mula nung ako'y nagretiro nung uh, twenty nineteen.
Mm. twenty nineteen.
Opo.
Ano po ba mga pinagagagawa niyo? Oh.
Uh, well, uh, ano po, uh, yung uh, sa negosyo namin, na tinutulungan ko yung uh, wife ko, plus yung siyempre yung advocacy niya, meron siyang yung A Day with Cherry A.
Mm-mm. Mm-mm.
no?
Opo.
Ah, yung mga tumutul-, tin-, tinutulungan niya, yung mga sumusulat sa kanya, nanghihingi ng tulong. So kung saan-saan kami nakakarating, then sinasamahan ko siya.
Mm.
And of course, yung aming, ah, negosyo and yung, ah, quality time with the family, ika nga, no?
Ayun ang uh, important. Pagka po ba um, retired na, kasi merong, merong nagsasabi na masyadong, masyadong bata pa yung fifty-six years old na magretiro. Hindi ba kayo nangangating magtrabaho uli sa, sa gobyerno, ganon?
<laughs> Well, sa totoo lang, ah, po, Kato, ah, Katunying, pag, ah, ikaw nasanay talaga, no? Like, ah, for example, nung kami, batang-bata ka pa, for, ah, fifty-two hanggang fifty-six, medyo yun yung talagang kasagsagan ng talagang trabaho araw-araw, no?
Mm. Opo, opo.
O, yung first year mo talagang, ah, medyo maninibago ka eh.
Mm.
First, ah, first year hanggang second year, parang hahanap-hanapin mo.
Mm.
May pressure sa trabaho, di ba?
Yes.
Ta-, pero may satisfaction sa ano, sa pagtatrabaho kapag lalo na pag yung mga tao na appreciate yung ginagawa mo.
Mm, mm, mm. Mm. Opo.
So yun parang yun ang parang hinahanap-hanap mo.
After careful thought and deliberation, I have come to the decision to relinquish my post as Chief P N P, effective today, and go on non-duty status. I have submitted my letter of intent to Secretary Año, which he accepted and favorably endorsed to the President.
Ang nangyari po sa inyo medyo uh, peculiar eh, no? Sapagkat uh, uh, if I remember right, uh, you were not allowed to finish your your term. Sabihin natin term, kahit wala naman term, hindi kayo pinaabot hanggang fifty-six. Uh, parang you were uh, asked to retire earlier than fifty-six?
Ah, hindi po yun. Ah, I voluntarily nag-ano po ako, ah, nag, ah, non-duty status.
Opo. Bakit po?
Ah, I think, ah,
Bakit po kinailangan yun? Wala palang order si Presidente Duterte na ganun sa inyo?
ah, well, ah, ako, I feel personally that they're after my position.
Mm. Mm.
Kasi ganyan sa P N P talaga, Kato, yung normal po yan.
Mm. Mm. Actually, maraming nagulat nung inappoint kayong Chief P N P.
Yes, tama po yun.
Oh.
Actually, sabi ko nga, ah, doon po sana nabuhayan yung, ah, mga nasa people on the ground, lalo yung mga junior officers na pwede pala na ipaglaban ang performance.
Mm. Si Presidente Duterte po, nung nagretiro na, nagkausap pa ba kayo after that?
Ah, nung pong bago ko, ah, umalis, nag-call ako at nagpaalam ng maayos.
Mm-mm.
Nagpaalam naman po ako na, at nagpasalamat ako sa pagbigay niya sa akin ng oportunidad na ako'y, ah, magsilbi bilang, ah, isa sa Chief P N P niya during his time.
Mm-mm. Pag nakaupo ka, everyone is eyeing for position, your position, gusto kang sipain. Naramdaman niyo ba yon?
<laughs> Sa totoo lang, Katunying, umpisa pa lang, first day pa lang po ng, ah, ng pag-upo ko na Chief P N P, araw-araw yon.
Mm-hmm.
<laughs> Ganun yung pressure during my time.
Ilang, ilang taong kayo nag-chief pa yun? Dalawa?
Ah, almost two po. Ah, kung di ako magkamali, mga one year, six or one year eight months, something like that.
Opo. So sabihin natin mga six hundred days kayong naging chief P N P. six hundred days kayong araw-araw may gustong tum-, sumung-, sumungkit ng pwesto nyo.
Yes po. Marami po yon. The pressure is always there, kaya hindi po ako pwedeng mag-relax during my time.
Opo.
Well, unang-una, hindi ka po pwedeng magkamali. Kung sabi nilang stricto ako, talagang stricto ako.
Opo.
Magkamali ka, tanggal ka. The stricter, the better.
Kung araw-araw meron kayong ganung pressure, inasahan nyo ba na darating yung, yung punto na ikaw na nag-i-implement ng batas laban sa illegal drugs ay i-implicate hanggang sa pag-alis nyo sa P N P ay, uh, namantyahan yung pangalan nyo at ng pamilya nyo eh.
Opo. Opo. Kaya yun ang uh, ginawa nila ay wala po kasi silang uh, ibang uh, makita, no? Na bahid or whatever. Napakadali siguro kung may makita sila tungkol doon sa sa pera.
Mm-mm.
Kahit sa bidding, wala po akong naging problema, no?
Opo, opo.
Sa mga supplies, wala po kaming naging uh, problema.
Mm-mm.
So, balik tayo doon, six years ago.
Mm-mm.
Ang nakita naman po, kung anong nangyari noon, ganyan din yun, dismiss din lahat.
Aha, mm.
Meron pong such thing as administrative relief. The documents will speak the truth.
Opo.
Sabi nga, dokumento po ang hawak namin.
Alam nyo ang kagandahan sa social media ngayon, kung ganito na ka, kalaya ang mga katulad namin nung panahon na may problema kayo, baka mas nakasuntok kayo eh.
<laughs>
Kumbaga, you were able to fight back sana. Gaano kasakit ang loob nyo, uh, during the time at kanino pinakamasakit ang, uh, loob nyo?
Sa totoo lang, Ka Tunying, pag uh, pinag-uusapan po yan, talagang masakit na masakit, no? Ah, sa akin at mas, mas masakit sa aking pamilya, lalong-lalo na po sa aking mga anak. Hanggang ngayon yan, no?
Hanggang ngayon, di na, nararamdaman nyo pa.
<laughs> Siyempre, hindi po basta-basta maka, ma, mawawala yan, Ka Tunying. Para sabihin ko, maging honest ako sa inyo, araw-araw na paggising ko, no? Masama pa rin yung nararamdaman mo. Kung minsan matatanong mo, bakit? Of all yung lumabas na na yung lahat ng katotohanan at lahat wala na, pero until now, masakit pa rin sa loob mo.
Punta natin yung bunso mo, sir. Uh, during that time, uh, that was about four, uh, four years ago, na-experience ba niya yung, uh, uh, like na, nabully ba siya?
fifteen. Dinala ko po kasi sila sa, sa abroad at doon na nag-aaral.
Mm. Mm. Oo.
Pero I think naapektuhan din po siya.
Mm.
Naapektuhan talaga siya. Although now, they're doing good. Walang uh, problema katao.
Mm. Yung pong episode sa buhay niyo na yon, siyempre natural lang naman sa atin na lilingon ka, sino ba ang numero unong, uh, uh, galit sa akin? Na-pinpoint niyo ba, niyo ba yon?
Alam niyo, Ka Tunying, sabi ko nga, ako po'y na-appoint na walang nalapitan, no?
Mm.
Alam nila na wala akong sinasandalan. So, madali akong tibagin. At sino ang pwedeng ma- makinabang doon? Siyempre, yung mga sumusunod. <laughs> Katunying.
Yung pong mga, yung pong mga taong ito, o mga, uh, tao o mga taong ito na gumawa sa inyo yan, mga kaibigan niyo ba sila?
Ah. Ah, well, ah, sabi ko nga, ang ah, masakit man na yung iba po, eh talagang ah, close mo ba? At na talagang kuminsan, Classmate mo pa.
Mm-hmm.
Hindi naman sa sila ang manira, pero sila ang makikinabang kasi doon.
Mm.
It's all about the position.
Pero itong mga tao to na kaibigan nyo, baka kaklase nyo, um, sila po ba'y pagkatapos ng episode na yon, hindi ba na, na, na regain man lang yung o, o, o nag-rekindle kung ano man yung dati nyong magandang samahan?
Ah, sa ngayon po, ah, okay lang, no? Ah, magka ano kami, magkita, ah, maayos lang.
Mm.
So, sabi nga civil, civil, opo.
Civil. Civil lang.
Ah, civil. No, but you have to go on, di ba?
Mm. Hindi nyo ba pinagsisihan na tinanggap nyo tong pwesto na to?
Ah, ano po 'yun? Ah, hindi po.
Mm.
Nagdasal ako. Ang sabi ko lang, hindi ko po hinihingi ito sa inyo, pero kung ibigay niyo sa akin to, gagawin ko po ang lahat ng kaya ko para magtrabaho at pagsilbihan ng aking mga kababayan at ang, ang, ang ating bansa.
Mm. Opo.
After that, wala na po.
Siguro, uh, babaguhin ko yung tanong, hindi yung nagsisisi. Halimbawa, kung babalik yung panahon, ang ending ganito, makikita nyo na, alam nyo na magiging ending ganun. Tatanggapin nyo ba?
Probably, ah, ano pa rin po, no? Ah, kasi sabi ko nga sa inyo, Ka Tunying, yung satisfaction to serve yung country.
Oo.
Ah, I think so. Kasi, ah, what is there dun sa nangyari pong yun, no? Pareho naman po eh. Anong nangyari? It's just a matter of masakit lang talaga yung ilang araw na yon, na yung weeks na yon from the day I, I submitted my uh, uh, non-duty status hanggang dun sa retirement ko.
Opo. Mm. Sa Senate, Sen-, Senate. Oo.
Kasi sinurvive ko po talaga yon eh.
Oo. Uh, na-imagine ko, napakahirap nun, ha?
Di ba? Si- yes. Yes, napakahirap po yun.
Considering may mga tao na, uh, even before you, uh, even before they started the investigation, meron na silang conclusion about it.
Yes. Pero at the end of the day, eh, nanalig po yung katotohanan.
Mm. Kayo po ba ay, ano sabi nga nila, pagka, pagka ikaw, uh, when you, when you, uh, laugh, everybody laughs with you.
No? Uh,
But when you cry, you cry alone. Naramdaman niyo po ba yon nung nandiyan kayo sa kaningningan, Chief P N P kayo, wala pa kayong problema, dami niyo kaibigan. Tapos nung, nung nagka-problema kayo, isa-isang nag-aalisan, naramdaman niyo ba yon?
<laughs> Would you, would, uh, ano, ito po sabi ko, Ka Tunying, nung ako po yung mag-retire ng Chief P N P, nang uh, ako, nangyari nga yun eh. Alam niyo, uh, kahit na isang text, wala akong nakuhang text. Tama ang sayo mo, Ka Tunying. Kapag ikaw nandun sa taas, marami kang kaibigan, marami kang kamag-anak, pero kapag wala na, ang talagang tunay na kaibigan mo, yun, yung mga, sabi ko nga, yung mga naging classmates ko, magmula nung grade one ako hanggang mag, uh, high school po ako, at saka yung family mo.
Mm. Mm. Mm.
So, yun, ang palagi ko pong sinasabi, you'll always go home to your family and to your true friends.
Ngayon po, ang, ang kasalukuyang Chief P N P, si General Azurin, uh, una, an-, ano po ang masasabi niyo sa kanyang leadership, uh, style?
Well, ah, maayos naman po, no? Ah, okay naman because I believe na meron naman po siyang ah, kakayahan at ah, maganda naman yung ah, credibility niya, no?
Mm. Mm.
Ito lang yung nangyayari, sabi ko nga, yung lumalabas siguro, ang next tanong, next na tanong niya is yung courtesy resignation, no?
Opo, ito pong, um, i- yes, ito pupuntahan nga po. Ano, ano ang masasabi niyo dito sa style na to?
Ah, ah, dahil yun ang style niya, so wala po tayong magawa kung sino yun ang ah, ano niya.
Mm.
Although, sabi ko nga, dapat titignan po yan kung ano ang magiging desisyon mo, anong magiging epekto niyan sa iyong organization.
Opo.
Kung ang problema mo ay magdisiplina, then kailangan mong disiplinahin, no?
Mm.
Kung hindi mo ka- makayang disiplinahin ang tao ng ganun, then ako, on my personal opinion, wala kang karapatan para maging ah, head ng agency.
Mm.
Wala kang karapatan siguro to stay there for, ah, for more than a minute kung sa sabi nga, no?
Mm. Mm.
Ah, pero sabi ko nga, ah, rinirespeto po natin yung kanyang dis- ganyan na desisyon.
Opo. Ah, just, uh, just to be uh, blunt, ano? Yung pong kanyang hiling na mag-resign, courtesy resignation, yung mga opisyal ng pulis, yung, uh, at least yung mga colonel hanggang general, uh, uh, sangayon ba kayo doon o hindi?
Well, personally, no, kung ako po, opinion lang, ah, I will tell you ah, frankly na hindi po siguro mangyari during my time yon.
Mm.
At hindi ko gagawin yon.
O-, opo.
Unang-una, sabi ko nga, ah, it created demoralizations. It will show your style of leadership kasi. Oh, ang dami pong nagkakatanggalan.
Ito.
And at the same time, ngayon, paano magtatrabaho yung tao na hindi niya alam yung future niya? Yun ang isang ah, repercussion nun, Katunying.
Mm.
Palagi kong inuulit, magbase po sana doon sa dokumento at kailangan talagang ah, merong ebidensya doon sa tao para magkaroon din siya ng tsansa idepensa ang kanyang sarili.
Sarili. Okay. Yung pagkuha na, pagbuo ng isang committee outside of the organization, ah, ano pong masasabi niyo ron? At ano magiging epekto nun sa organization?
I don't know, with, uh, with consultation, sabi naman niya, there's consultation with the president, the S I L G, and so and so.
Mm. Mm.
So, prerogative niya po yon as, as the chief, no?
Mm.
Wala po tayong ah, pwedeng ah, sa-, sabihin no na kontrahin, no? Kasi decision nga niya po yon, no?
Opo.
Pero sabi ko nga, kailangan po dito ay uh, you'll base your decisions based on based on the truth, kung ano talaga.
Opo.
Hindi yung napakadali, balik tayo dun sa sabi mo.
Oo.
Sasabihin ko lang na involved sa drugs yan. Tapos na ang usapan.
Oo. Tap-, ah, oo.
Tapos na.
Oo. Mm.
Tapos na ang usapan.
Mm.
Tapos na po yun.
Mm. Mm.
Wala na. Wala nang question. Kasi may nagsabing, ah, ano sa drugs.
Mm.
Tapos na. Wala na po.
Opo.
Tanggal na yung tao na yun.
Mm. Ano po si Secretary Teodoro? Ano masasabi niyo kay Secretary Teodoro?
Well, wala naman po tayong masabi, no? Sabi ko nga, eh, kilala naman natin na yung ah, mga yan.
Opo.
Sabi ko nga, kung sa tingin ng Chief P N P na sila po ang makakatulong sa kanya, why not?
Oo.
Makakatulong sa kanya, why not? Wala pong problema yon. Why, why not?
Si, ah, Mayor Magalong.
<laughs> Well, Well, sabi ko nga, desisyon po ng ano yun eh, ng Chief P N P eh.
Mm.
Siguro naging boss niya dati or oh, hindi natin alam.
Mm, mm.
So, naniniwala po siya, wala tayong ma- ma- magawa doon. Kaya nga, sabi ko, palagi kong inuulit, magbase po sana doon sa dokumento at kailangan talagang uh, merong ebidensya doon sa tao kung talagang kailangan na kasuhan, kakasuhan.
Mm. Mm. Oo.
Di po ba? Kakasuhan, kakasuhan para magkaroon din siya ng tsansa, depensa ang kanyang sarili.
Sarili, oh, sa isang due process.
Hindi po yung sinasabi rito, forever siyang floating, na hindi niya alam kung bakit.
Opo. Opo.
No? Meron ka pang six years sa serbisyo, pero forever kang floating for the rest of your career hanggang mag fifty-six ka.
Oo. Mm.
So hindi mo alam kung bakit.
Mm.
No? Dapat po maging patas.
Mm.
Yun lang ang sa akin, no? Katong patas po tayo dapat lahat. So isa pong ano yun.
Bakit bakit na, uh, sa tingin niyo, bakit uh, umabot sa ganun si General Azurin?
Well, uh, ang sa akin po, maganda yung hangarin, no?
Oo.
Uh, maganda ang hangarin na talagang linisin ang P N P. So, ang nakita po natin is number one, the problem is the internal discipline sa P N P.
Mm, mm, mm.
Disiplina, napaka-importante. So, yan din siguro ang naging approach niya. Nung ako po ay hindi.
Opo.
Siguro ako, nung sabihin mo nang naging kamay na bakal yun sa akin, kasi ako, during my uh, assumption, Ka Tunying, sinabi ko harap-harapan sa mga tao, wala ako, sinabi ko sa kanila, I will not even demand for your loyalty, but I will exact discipline from each and every one of you.
Opo. Mm. Mm.
Sabi ko sa kanila.
Mm. Ewan ko kung naririnig niyo yung mga kwentuhan sa baba, sa mga barangay. Balik na naman yung mga pusher, balik na naman yung mga adik. Ah, ginagawa ba ng P N P ngayon yan? Tama? Kung bakit uh, parang lumakas na naman ang loob ng mga bugok na yan sa kalsada?
Ang isang uh, nakikita nila ngayon, parang less talk, less mistake, or no work, no mistake.
Mm.
Parang ganun ang uh, nang, nakikita nila, which is hindi nga po ano.
<laughs> Sama na nangyayari. Oo.
Kasi kailangan mong i-motivate yung mga tao, Ka Tunying.
Yung, yung po bang kultura na yon sa P M A, uh, vis-a-vis the positions, uh, positioning in the, the organization, whether it's P N P or Armed Forces, ito po ba, paano mababaklas o paano ba ma, maiko-correct?
Well, hindi naman po kasi parang culture ito, uh, Ka Tunying.
Mm.
Kasi we are all professional soldiers, ika nga.
Mm.
Lalo na lumaki po kami sa P M A, puro um, pinakita sa amin is all idealism, no?
Mm.
Talagang uh, magmula first year ka hanggang ano, it's all uh, idealism doon. Ang uh, thinking ng iba, ng iba, Ka Tunying, hindi naman po lahat, no, ng iba, not that they deserve to be appointed na ganito, that deserve all, all of this also. At ang thinking din ng iba, kapag uh, ikaw nasa pwesto, kailangan pagbigyan mo lahat.
Yes.
Parang ganun.
Mm.
So, sabi ko nga, ako po, nung ako, ay ang palagi kong sinasabi, I cannot please everybody. And I will never please everybody.
Mm. Mm.
Otherwise, masisira ka. Yun ang uh, ano niya.
Doon sa mga, doon sa mga tao, sa mga tao na Uh, kumbagay napaniwala. Napaniwala ng kung ano man yung lumitaw sa Senate hearing, lumitaw sa social media. Ano gusto niyo sabihin sa kanila?
Well, uh, <laughs> wala po akong magawa sa kanila kung uh, kung gusto nilang paniwalaan yon, no? Uh, kasi some people, sabi ko nga, they believe in their own lies. Uh, tao talagang kuminsan talagang judgmental, wala po tayong magawa doon.
Mm, mm.
Pero ang sa akin lang po is, uh, eto, eto ang katotohanan lumabas.
Mm. Well, sir, naku, ako'y nagpapasalamat dahil uh, nagkahuntahan tayo.
Gamitin.
By the way, ito pong lugar na to, uh, ang ginawa naming set, uh, nung na-appoint po si <laughs> General na N C R P O, dito po kami unang nagtanghalian uh, yata tayo dito eh. Six years.
Yes, we, uh, nine, uh, twenty sixteen po yun.
Ah, twenty sixteen. <laughs> So, seven years ago.
twenty sixteen po yun.
<laughs> Sir, maraming salamat sa reunion natin.
twenty sixteen. Maraming maraming salamat po, Ka Tunying, at uh, pinagbigyan niyo ako <laughs> dito sa inyong ano.
Ako po. Ah, hindi, ako, ako ang uh, nagpapasalamat sa oras na binigay niyo sa amin.
Uh, po.
Thank you so much po.
Maraming salamat po. Thank you po.
Mga kababayan, mga ka-tune in, thank you po sa inyo. Pero ang take away natin dito, madali po para sa atin na humusga. Dali, sobrang dali. Uh, lalo tayo, uh, uh, exposed tayo sa lahat ng mga bagay. May napanood lang tayo isa, may isang taong nag-akusa, maniniwala ka na. Imagine kung sa atin po mangyayari yon. Kung sa atin po mangyayari, tayo ay uh, pagbibintangan ng mga bagay na wala namang katotohanan, sisiraan tayo, sasama yung pamilya natin. Paano tayo makababangon? Ito pong media at social media ay isang napakalaki pong uh, uh, platform para po bumuo. Ibig sabihin, magtatag, mag-construct, mag-build. Pero napakalaking platform din para gumiba. At pag nagiba na, mahirap na makabangon. Kaya mag-ingat po tayo lagi. Huwag tayong basta-basta maniniwala sa fake news. Gawin natin maging, uh, maging matalino tayo all the time. Gamitin natin ang critical thinking natin bilang mga responsableng mamamayang Pilipino. O paano? Maraming salamat! Bye!